Oriental Mindoro ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Mimaropa. So, ang Oriental Mindoro ay sakop ito ng Mima, Mimaropa Region sa Luzon. Uh, kilala ang Oriental Mindoro sa mga turista sa Puerto Galera. So ilang oras lamang ang biyahe mula sa Maynila at mararating mo na ang uh, Mindoro mula sa Maynila. At ipinagmamalaki nito ang mga puting baybay dagat at mga sinisisid na lugar. So at para sa mga mahilig mamundok at mag or mag-hiking, at nariyan ang uh, bundok ng Halcon. Ang Mindoro ay ang ikapitong pinakamalaking pulo sa Pilipinas at ito ay matatagpuan sa Timog Kanlurang Luzon at Hilaga Silangan ng Palawan. So noong nakaraang panahon, tinatawag itong Malomait ng mga lumang mangangalakal na Intsik at ng mga Espanyol bilang Mina de Oro or nangangahulugang uh, minahang ginto, na kung saan nagmula ang kasalukuyang uh, pangalan ng Mindoro. So nahati ang kasalukuyang pulo or ang lalawigan sa dalawang uh, dalawi, lalawigan, ang Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. At ito ay nahati noong nineteen fifty. So bago pa man naging dalawang lalawigan ang ang Mindoro, noong nineteen twenty-one, isang buong lalawigan pa lang ito. So Mindoro Province, wala pang Oriental at Occidental. nineteen fifty lang ito naging uh, nahati sa dalawang lalawigan, ang Occidental Mindoro at ang Oriental Mindoro. So ito ang ikapito na pinakamalaking pulo or uh, isla sa Pilipinas at naitatag nga ito noong nineteen fifty at nahati sa dala- dalawang lalawigan, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ang kapital ng Oriental Mindoro ay ang Calapan City.